Napakalungkot pong balita. Dead on the spot ang tatlong bata matapos masagasaan ng ten-wheeler sa Bukidnon. Yan ang umaarangkadang balita ni F M R Davao correspondent Hernel Tocmo.
Hindi na nakabalik ng eskwelahan ang tatlong mag-aaral na yan matapos masawi ng masagasaan ng ten-wheeler sa Barangay Kayaga, San Fernando, Bukidnon. Nangyari ang aksidente nitong Martes ng hapon. Patawid na raw sana ang mga batang edad lima, pito at siyam pabalik ng eskwelahan matapos mananghalian sa kanilang bahay.
Sa mga follow-up operation natin and hot pursuit doon sa suspect, which is nagtago nga sa mga maisan at saka tubuhan.
Mm.
At five P M surrender siya sa station kasi nga uh, hinahanap na siya ng polis natin.
Base sa salaysay ng driver, hindi raw niya napansin ang mga bata. Nang mabulaga, hindi na raw siya nakapagpreno. Labis naman ang paghihinagpis ng mga magulang sa aksidente.
Uh, talaga namang dapat i-observe natin yung uh, mag-slow down doon sa mga uh, school zone o school area, which is may mga tumatawid na na bata. Hindi tayo siyempre mag, uh, magpatakbo ng sobrang bilis doon sa mga alam natin na mga convergence or maraming taong na mga areas.
Mahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide ang driver ng truck. Hernel Tocmo, umarangkada sa pagbabalita.